Hi guys, ayan, panibagong vlog na naman tayo guys. So for today's video guys, ayan, kakain tayo ng suman ng mga iraid guys. And then naapot na rin kape. Ah, hindi siya kape guys, ito yung ano, pinakuluan ko kanina. Akong gipabukalan ang luyang dilaw. So di na ta magdugay-dugay guys, ato na ning sugdan og kaon guys. Tara, mangaon na tayo guys. Ato ning unahon guys, so kining budbud guys. Budbud ang tawag guys sa Bisaya guys. Oh. Grabe naman si ate yung kanyang budbud. Ano ba to? Anong klaseng? Parang ano to eh? Parang walang malagkit. Mas lamang yung bigas na hindi malagkit.
Huh?
Masyadong tinipid ni ate sa malagkit. Yung kanyang ano, suman na ano. Hindi siya masarap. Hindi sa paninira, hindi masarap yung ano suman ni ate na ano nabili ko. Mas lamang yung bigas na hindi siya malagkit. Kaya hindi mo malasahan talaga na masarap. Grabe. Habang nagdudugay yung kanyang tinda guys, hindi na lumalami. <laughs> Hindi niya masyado sa ano, sa bigas na malagkit. Hindi sa paninira ha. Hindi sa paninira, hindi ko sinisiraan yung tinda ni ate, totoong sinasabi ko, hindi malasa, hindi masarap yung kanyang ano, suman na malagkit. Yan naman na itong kanang ininit nga kuan, nga luya. Ah, perting lami ah. Solve ang atong pangape sa buntag. Dili siya kape, kuan ni siya kanang binukalan nga luyang dilaw. Nya ato po ning suwayon og kini kini kini. Kining iyang balanghoy kuno ni siya balanghoy. So ang iyang balanghoy naa siya kanang flavor na kinagod nga lubi. Medyo okay naman ang lasa nito kumpara dun sa suman na malagkit.
Mga nyo, guys, suman balanghoy. Lami guys, so dito dire ko nagkuan guys, dire ko nagkuha video guys kasi dito sa ubos medyo kuan na kayo ang atong view, no, pero na lang dito, permanente dito na lang sa dito sa atong lamisa. So dire naman ta sa igbaw. May dire guys kay presko ko dire sa terrace sa igbaw, no. Nya kuan ba? Hayag. Nga inom tanan eh. Lami kayo. <laughs> Okay kaayo. Puslan man nag-vlog-vlog tanan ni guys, hudtong gina to ni kaon guys. Di ba? Bisag way lami ang soma ni ate, ato nang gining ingnon nga lami kaayo. <laughs> Okay kaayo. <laughs> Bisag way lami. Bisag way lami guys, bisag way lami guys, hudtong gina to ni kaon guys kay puslan man nagmukbang-mukbang ta, hudtong gina to ni kaon. Diba? Di naman dahil natong ininit nga pa gipabukalan nga kanang kuan luyan dilaw. Langas kay masilingan guys, nabatayan niyo guys. Guys oh. Asa ka pa manana? Hurot. Ina na magmukbang way wabay ka ng kat-kat ba? Hurot yun di pakita nato sa atong vlog. Nga hurot kina atong gikaon. Di naman dahil nato ang ininit nga luyang dilaw. So lami kayo. Okay kayo. Busugan ako guys oy. So, thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all.